Yun mga idol katuklas. So nandito tayo ngayon sa uh, aban- abandoned twinmansion dito sa Cabuyao, Laguna. At iikutin natin ang isa sa nakakatakot na bahay dito. So, papakita ko sa inyo. At kasama pa rin natin ang team Mindoreñong Mangyan. At mag-i-explore kami ngayon. So tara. Dito sa ano, secret passage.
Meron dito. Secret.
Sabi na ba?
Secret exit to eh.
Baba pala dito guys. Ayan. Ito na. Ito na yung pinakababa.
Secret exit.
Ito yung secret exit. Pag halimbawa, hinabol ka ng jowa mo.
Hmm. Dito ka dadaan.
Ito ka takbo dadaan.
Yan ah. Huh. Oh, tao.
Nasa Bongkong.
Parang mas matanda pa sa akin yung mga gamit ko. Kasi ako edad dati. Ito yung mga sinaunang ano, yung gamit.
Artista to eh.
Baka mas matanda pa dito.
Bob Solar.
Mga artista.
Ito. Ano ba ito? Yung, yung ano? Yung saan?
Share.
Siyempre.
Shell.
Diba?
Hmm.